Magandang araw! Welcome po dito sa ating bagong programa, Pagnilayan Natin. Ako po ang inyong lingkod, NC Episin. Dito ay maririnig nyo ang mga pagninilay natin mula sa iba't ibang books at verses mula sa Bible. Gusto ko lang po ma-share sa inyo ang mga nabasa kong verses at sabayan nyo akong pagnilayan natin ang bawat isa. Hindi lang po sa napapanahon ang pagninilay ngayon dahil Kwaresma, kundi ginagawa ko din po ito kahit sa mga ordinaryong araw. Hindi po lingid sa atin na hindi lang physical natin ang kailangan nating busugin para mabuhay tayo. Kailangan din natin ang salita ng Diyos upang patuloy tayong mabuhay ng matiwasay at masaya. At para sa akin, mas masaya sa pakiramdam kapag naibabahagi ko ang mga salita ng Diyos sa nakakarami. Para po sa ating pilot episode na pagnilayan natin, ay ang verse po mula sa Book of James, chapter 1, verses 2 to 3 na sinasabing, "My brethren, count it all joy when you fall into diverse temptations, knowing this, that the trying of your faith worketh patience." Madalas sinisip natin na masama at pangit ang mga pagsubok or trials and tribulations sa ating buhay. Kapag nararanasan natin ang mga ito, pakiramdam natin na parabang end of the world na dahil sa hirap at sakit na halos di natin kakayanin. Sa ganitong mga pangyayari ay obviously nakabusangot ang ating mga mukha at hindi maipinta because we thought na iniwan na tayo ng Diyos when we needed Him the most. Habang nabubuhay tayo dito sa mundo, ay paulit-ulit na kakaharapin natin ang iba't ibang mga pagsubok, kalungkutan at tukso sa buhay. Habang tayo ay nasa daigdig, sinusubukan tayo ng ating kaaway upang pagdudahan natin ang Diyos, upang magtanim tayo ng galit sa Diyos, at upang talikuran ang ating pananampalataya sa Kanya. Dahil ayaw na ayaw ni Satanas na mapalapit tayo sa poong may kapal, kung kaya ginagawa niyang lahat para matukso tayo sa mga makamundong bagay. Ipinupukol sa atin ng ating kaaway ang lahat ng uri ng mga hamon at masasakit na sandali sa ating buhay, upang mapilitan tayong yumakap sa mga pain na ginawa ng dyablo, tulad ng ang pagnanasa sa mga material na bagay at maling paraan o kaparaanan ng pagtugon natin sa ating mga pangangailangan nang sa ganon tuloy na tayong lumayo at mawalan tayo ng tiwala sa Diyos.
Ganun pa man, marami pa rin sa atin ang naniniwala na ang mga trials and tribulations o mga pagsubok at paghihirap natin sa buhay ay mga pangyayaring kailangan nating maranasan upang matuto tayo at mas kumapit pa tayo sa ating pananampalataya at pananalig sa Diyos. Kung kaya't marami pa rin sa atin ang nananatili at madalas matagpuan natin ang ating mga sarili na taimtim na nananalangin sa Diyos na alisin mula sa ating buhay ang mga pagsubok na kinakaharap. Kahit alam natin na may mga pagkakataon kung saan tila hindi tayo na makakaligtas sa mga pinagdadaanan nating pagsubok dahil hindi naman natin kontrolado ang mga yon. Umiyak man tayo, nalugmok man tayo, pinanghihinaan man tayo ng loob at nawawalan naman tayo ng pag-asa at nagiging balisa sa gabi. Hindi nakakatulog ng mahimbing kahit sinusubukan nating maging malakas at matatag. Ngunit sadyang mas malakas ang kapit ng mga pagsubok sa ating buhay na nagiging dahilan kaya bumababa ang ating self-esteem, endurance at perseverance, kung saan mas gugustuhin nating magkulong sa kwarto at humilata na lang sa kama, kung kaya't nahihirapan tayong bumangon sa umaga upang langhapin ang simoy ng bagong buhay at pagmasdan ang sikat ng araw na bigay sa atin ng Diyos, na magbibigay sa atin ng lakas ng loob na lumaban na may pag-asang mapagtagumpayan ang lahat ng mga pagsubok. Ang mga sandaling ito ay likas na nangyayari sa ating buhay na walang exemption. Dahil tayo ay tao lamang na may taglay na kahinaan at kailangang idarang tayo sa apoy ng iba't ibang pagsubok upang magiging malakas at matatag ang ating pananampalataya sa Diyos bilang mga Kristiyano. Ang buhay Kristiyano ay hindi palaging maganda ang sikat ng araw at may mga rosas sa paligid. May mga sandali kung saan iniisip natin na parang pinarurusahan at pinahihirapan tayo ng husto upang maalala natin na dapat sa Diyos lang tayo lumapit at kakapit. Nasa Diyos lang tayo manalig at umasa at wala na tayong lalapitan at kilalanin na iba bukod sa Kanya. Dahil kahit hindi ang Diyos ang nagbigay sa atin ng mga dahilan upang danasin natin ang mga dilubyo sa ating buhay, Siya ang magbibigay sa atin ng lunas, kasagutan, proteksyon at iadya niya tayo sa mga kapahamakan sa lahat ng oras.
Ang mga kaganapan na hindi natin nakikita at nararamdaman sa mga sandali na kagipitan at kahirapan, hamon at pagsubok, kawalan ng pag-asa at pagkalugmok ay ang unti-unting paghubog sa atin ng Diyos na maging palaban, matatag at magkaroon ng tiwala sa Kanya bilang ating Panginoong Diyos. Naging mas mabuting tao din tayo dahil sa mga realizations at lessons na ating mga natutunan sa mga pagsubok na ating napagtagumpayan. Mas nagiging maganda ang pakikipaglaban natin sa buhay kapag hinaharap natin ng walang pag-aalinlangan kahit gaano pa kahirap at kasakit ang bawat pangyayari. Dahil tiyak, kasama natin ang Diyos at paniguradong hindi tayo mapapahamak at nagiging mas malakas tayo. Walang pagsubok dito sa mundo na ating kakaharapin na hindi natin kakayanin kapag patuloy tayong nananalig sa Poong Maykapal. Kahit minsan ay naligaw tayo ng landas, naway huwag natin kalimutang bumalik sa Kanya at mas patatagin pa ang ating pananampalataya. Nang sa ganon, sa susunod na may kakaharapin tayong mga pagsubok, ay confident na tayo dahil sa ating mga experiences na tutulungan tayo ng Diyos na harapin ang bawat pagsubok upang mas madali nating malampasan kahit ano paman. At laging tandaan, hindi tayo kailanman iniiwan ng Diyos. Maraming salamat po sa panonood at pakikinig. Hanggang sa muli, to God be the glory.